Duyog Hinabang Donation Drive ng N D B C para sa Cebu nakalikom na ng mahigit eighty-five thousand pesos. Ang pondo ay nalikom sa pamamagitan ng donasyon ng mga mamamayan sa inilunsad na fund drive para sa mga biktima ng lindol sa Bogo City sa Cebu. Umabot sa seventy thousand pesos ang cash na personal na ipinaabot sa mga himpilan ng Radyo Bida at Happy F M sa Kidapawan, Cotabato at Koronadal Cities mula sa mga tagapakinig at N D B C partners and advertisers. Mahigit seventeen thousand five hundred pesos naman ang ipinadala sa GCash account ng N D B C. Nakipag-ugnayan ng N D B C sa simbahan ng Bogo City para sa pamamahagi ng tulong sa mga benepisyaryo. Nakatakdang magtungo ang ilang opisyal at empleyado ng N D B C sa Bogo City para personal na ipaabot ang mga tulong na bibilhin para sa mga biktima sa October thirteen at fourteen. Patuloy pa rin tumatanggap ang N D B C ng tulong sa pamamagitan ng mga himpilan ng Radyo Bida at Happy F M. GCash number zero nine nine one, three zero nine, nine three eight seven o sa P N B Bank account number four zero five eight seven thousand zero eight six zero. Anumang halaga ay malaking tulong para sa mga biktima ng kalamidad.